Isang janitor na tahimik lang sa opisina ang halos hindi pinapansin. Pero nang dumalo sila sa board meeting, ang rebelasyon niya ang nagpayanig sa lahat. Tahimik lang si Lando sa lobby. Asul ang suot na overall, nakayuko sa hawak na mop at katabi ang dilaw na timba na may bahid ng lumang wax. Sa salaming pader ng gusali, dumaraan ang mga empleyado na parang kulay na gumagalaw. Rosas, bughaw, fuchsia, mga blazer na kikinang kapag tinamaan ng ilaw. Wala ni isa ang tumingin sa kanya. Ganyan naman talaga araw-araw. Si Lando ang una sa building at huling umuuwi, kasabay ng pagpatay ng huling ilaw sa hallway. 12 taon na siyang janitor sa Del Mundo Holdings. Nasanay na siya sa ingay ng polish na sapatos, sa tunog ng elevator na nagbubukas at sa mga utos na madalas ay hindi na rin alam kung sino ang nagbigay. Ang hindi nasasanayan ay ang katahimikan na sumasama sa kanya paggabi, kapag siya na lang at ang mahahabang pasilyo at ang mga iniwan na mga abala sa opisina. Mga tasa ng kape, papel, at minsan mga pangakong napunit sa gilid ng mesa. Pero may lihim si Lando. Sa maliit na bulsa ng overall niya, may luma at lukot na kwadernong may label na MOP, Maintenance Optimization Plan. Sa loob, may drawing ng mga tubo, schedule ng aircon, listahan ng leaks at simpleng kalkulasyon kung magkano ang sayang tuwing may bukas na ilaw na walang tao. Umuuwi siyang pagod. Pero bago matulog, nagbubukas ng YouTube at nanonood ng libreng lecture sa energy management, HVAC at basic finance. Hindi siya engineer, pero sanay ang isip at kamay niya sa alulot at metro at sa pag-iisip kung paano makatitipid ang kumpanya nang hindi may natatanggal sa trabaho. Nabalitaan niyang may board meeting ngayong Biyernes. Pinag-uusapan daw ang outsourcing ng custodial at utilities, na ibig sabihin ay pwedeng mawala ang grupo niya. "Hindi naman personal, Lando," bulong ng isang supervisor na dumaan. "Business decision lang." Kagabi, bago umuwi, nagpasya si Lando. Hinimay niya ang laman ng kwaderno, ginawang 10 pahinang proposal, pinamagatang Project Walis. Water Audit and Loss Isolation, Aircon Load Integration, Lighting and Load Scheduling, Inventory and Sanitation.
Nilagyan niya ng simple ngunit makukulit na mga graph. Litrato ng tumutululong linya sa 17F pantry. Oras-oras na larawan ng power meter na kinuha niya tuwing gabi. At breakdown kung magkano ang gastos kapag naka-on ang chiller kahit bakante ang kalahati ng palapag. Hating gabi na na natapos, pero naabutan pa niya ang guard at ipinakiusap. "Kuya, paabot naman po sa office ng chair. Kahit tatawanan sila, okay lang." Kaya ngayong umaga, kahit mabigat ang pawis sa batok, magaan ang loob niya. Maaga pa pero puno na ng tao ang lobby. Dumasdos ang mop niya paikot sa marmol habang mga naka-heels ay dumaraan na parang di usok. Lumingon siya sa salamin. Nakatungo rin parang may tanong ang mukha niya. Kapalit kaya ng planong ito ay pag-asa o resignation? "Mang Lando!" Halos bulong pero sabik na tawag ng guard. "Pinapatawag po kayo sa boardroom." Napatigil siya. "Ako? Oo po. Ngayon din."
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Narinig iyon ng mga dumaraan. May tumihim, may umismid, may nagbitiw pa ng siguro may tulo sa kisame. Ngunit nang isara ng guard ang pinto ng mahaba at malamig na pasilyo papunta sa executive floor, tumindi ang kabog sa dibdib ni Lando. Hinila niya ang dilaw na timba, pero agad siyang sinabihan ng sekretarya. "Sir Lando, iwan niyo na po diyan. Sa loob, kayo po ang magpe-present." Parang inalog ang mundo niya. Magpe-present? Bukas ang boardroom. Mahaba ang mesa. Makintab. May mga TV monitor sa dulo at may nakahilirang bottled water. Nasa dulong upuan ng chair, si Miss Liza Sison, nakasuot ng kulay esmeraldang blazer, nakatingin sa kanya na parang kilala siya. Sa kanan, ang CFO na si Crispin Zulueta. Nakakunot ang noo. Sa kaliwa, mga direktor na halatang nagmamadali. "Mga kasama," wika ng chair. Asul ang tinig na kalmado. "Ito si Rolando o si Lando Madriaga. Siya ang may ipinasa sa aking planong Project WALIS. Bago tayo bumoto sa outsourcing, pakinggan natin siya." May munting tawanan. "Chair," sabad ni Zulueta, "may oras pa ba tayo para sa..." "May oras tayo para sa mga taong nagpapakatotoo." Putol ng chair. "Ma'am Lando, simulan nyo."
Humigop si Lando ng hangin. Inilapag niya ang map sa dingding. Itinayo niya ang sarili at lumapit sa screen na puno ng mga graph na siya mismo ang gumawa sa libreng app. Kinabahan siya pero naalala ang sabi ng anak niyang si Ara kagabi. "Papa, pag pinagsalitaan ka nila, isipin mong tinuturuan mo lang ako ng math." "Magandang umaga po," panimula niya. "Ako po si Lando, janitor niyo dito mula 2012. Hindi po ako sanay magsalita sa ganito pero araw-araw po ako nakikinig sa tunog ng gusaling ito. At sa tunog pa lang, alam ko kung saan siya kumakatas." Sa unang slide, larawan ng 17F pantry. May tubo ng water purifier na nakaanggulo. "Dito po, sa likod ng cabinet, sira ang check valve. Tuwing gabi, umaagos pabalik ang tubig. Mga 30,000 litro kada araw. Ang halaga? 300,000 pesos kada buwan sa tubig at kuryente. Dahil tumatakbo ang pump. Bili ng bagong balbula? 800 pesos at isang oras na trabaho."
Sa sunod na slide, pinakita niya ang kuryente. Mula 10 p.m. hanggang 4 a.m., naka-on ang chiller sa apat na palapag kahit walang tao. Base po sa submeter, sayang ang 18% ng total daily consumption. Solusyon? Baguhin ang schedule, linisin ang coil kasi makapal na ang alikabok at mag-install ng occupancy sensor sa tatlong floor. Return of investment, 3 buwan. May sumipol na tahimik, naalibadbaran ng ibang direktor sa simpleng datos na hindi nila nakita. Itinaas ni Crispin ang kamay. "At saan mo kinuha ang mga numerong yan? Hindi ka namang empleyado ng engineering." "Iyan po ang hiling ko. Hindi sana mababasto sa mga kasamahan ko," ani Lando, magalang pero matatag. "May pahintulot po ako ni Chief Engineer Martinez. Binigyan niya ako ng access sa meter room tuwing alas 10 ng gabi. Ito po." Nilabas niya mula sa envelope ang time-stamped photos ng meter kasama ang log sheet na pinapirmahan niya sa guard bilang saksi. "At kung may duda pa po, pwede nating patayin ngayon ang bypass valve sa basement. Babagsak ang load ng 300 kilowatts. Tumango ang chair sa isang tech. Ilang segundo lang, bumaba ang guhit sa monitor ng building management system. Kumulog ang kaunting bulungan sa kwarto. Hindi dahil sa ingay, kundi sa biglaang katahimikan ng mga ego. Nagpatuloy si Lando. "May leksyon din sa basura. Nagbabayad tayo ng penalty dahil sama-sama ang general waste at recyclables. Kung gigisingin natin ang segregation, kasama ang training at tamang signage, may 200,000 pesos na rebates at bawas fee bawat buwan.
At hindi po kailangan magbawas ng tao. Sa halip, iuurong natin ang oras. Tatlong tao lang ang mag-overtime, ang iba, bibigyan ng training para sa basic preventive maintenance. Kapag marunong ang janitor sumilip sa tubo at makinig ng ingay ng motor, mas mababa ang breakdown. Marketing ito, ngisi ni Zulueta. Magkano naman ang gastos sa sensors, cleaning at signage? 10 buwan na savings ang sasalo. At kung isasara natin ang outsourcing, mawawala ang hidden fees na nasa kontrata na sinubmita sa inyo. May termination charge pa sa ikatlong taon na katumbas ng 4 na buwang sahod ng buong janitorial. Wala pa po ito sa nakalagay na memo. Napalingon ang chair. Mr. Zulueta, totoo ba yan? Nung sinuri ko, may ganong clause, pero minimal lang. Hindi po minimal. At tumuro sa projector, naka-zoom ang mismong clause na naka-highlight. Kinuha ko po yan sa kopyang iniwan ni Sir Uri, purchasing. Pinareview ko kay Attorney Marco sa legal. Andito po ang opinion niya.
Nanahimik ang board. Hindi na natatawa ang ilan. Ang dalawa ay napayuko. Napakunot ang noo ng chair, ngunit may bahid ng ngiti sa gilid ng labi. Mang Lando, malumanay niyang wika, saan mo natutunan to? Sa tatay ko po, sagot niya, medyo garalgal. Janitor din siya buong buhay. Sabi niya, ang gusali parang isang malaking bahay. Kailangang kilala mo kung saan dumadaan ang tubig, sino ang unang nagigising, at ano ang pinakanatatapakang sahig. Pag may marumi, linisin. Pag may mali, itama, kahit hindi ikaw ang may sala. Napatahimik siya sandali. At sa mga libreng video sa internet, ma'am, pabiro niyang dagdag, at natawa ang ilan sa tensyong nawala. Sumandal ang chair at tinignan ang mga kasamahan. Mga kasama, bago tayo bumoto, may isa akong babasahin. Kinuha niya ang isang envelope at inilabas ang sulat. Nilagdaan ito ng yumaong founder, si Don Emilio del Mundo, 2 taon bago siya pumanaw. Kung sakaling umabot sa punto na mas pinapahalagahan ng board ang gastos kaysa tao, aking ipinag-aatas na pakinggan ang sinumang manggagawang maglalatag ng konkretong solusyon sa harap ninyo. Ang sinumang makapagpapakita ng integridad at gamit na datos mula sa pasilyo hanggang kwarto ng board, bigyan ng pagkakataon na mamuno sa larangang kanyang kinikilos. Nag-angat ng tingin ang chair. Sa tingin ko, malinaw ang bilin.
Sandaling katahimikan. Tapos ay isa-isa, itinaas ng director ang kamay para sumang-ayon. Ipagpaliban ang outsourcing. Ipapatupad ang Project WALIS at i-appoint si Rolando Madriaga bilang Acting Facilities Operations Manager na may sapat na team at budget para sa pagbabago. Si Zulueta, ipinatawag ng audit committee pagkaraan ng pulong. Naiwan si Lando sa loob, nakatayo, parang hindi makaalis. Nilapitan siya ng chair. "Mang Lando, salamat. Hindi lang dahil sa tipid na hatid mo, kundi dahil pinaalala mo kung bakit may negosyo tayo. Para sa mga taong tulad mo, tulad ko, at tulad ng lahat na hindi napapansin." "Maraming salamat po, ma'am," sagot niya, nangingilid ang luha. "Pero kung papayagan niyo ko, huwag niyo kong tanggalin sa umagang pagma-mop. Nasanay na po ang kamay ko." "Pwede," ngiti ng chair. "Basta pagpasok mo dito sa boardroom tuwing buwan ng meeting, bit-bit mo ang mop para maalala naming lahat kung saan nagsisimula ang respeto." Lumabas si Lando na parang mas maliwanag ang ilaw sa hallway. Sa lobby, sinalubong siya ng mga kasamahan, mga janitor, messenger, guard, na hindi alam kung yayakap o magmamano sa kanya. "Sir Lando," bungad ni Tess, tagalinis sa mezzanine. "Totoo ba? Manager ka na?" "Lando lang," biro niya, pero hindi niya napigilang ngumiti. "Simula bukas, maglilista tayo ng leaks at ilaw. At Tess, yung anak mong senior high, gusto mong ipa-OJT dito? Sabi ni ma'am, may scholarship na pwedeng i-apply." Sa kabila, dumaan ang tatlong executive. Yung mga kaninang nagmamadali sa larawan ng umaga. Hindi na sila dumiretso. Huminto sila sa harap niya, ngumiti, at sabay-sabay nang nagsabi, "Magandang hapon, sir." Kinabukasan, may nakapost na bagong signage sa lobby. "Respeto sa lahat ng trabaho." Sa tabi nito, may maliit na poster na may logo ng Del Mundo. Project WALIS. Linisin ang tiro, ayusin ang tira, tipirin ang tulo. At sa unang linggo pa lang, bumaba ang konsumo ng kuryente. Tumigil ang pagtagas sa 17F. Tumaas ang moral. Pinadalan siya ng anak niyang si Aran ng mensahe. "Pa, trending ka sa intranet ng kumpanya. Proud kami ni Mama. Pero kumain ka ha."
Buwan ang lumipas. Kapag tumatawag ang board, pumapasok si Lando sa meeting. Minsan nakapolo na, minsan naka-overall pa rin. Sa sulok, nakasandal ang mop. Sa mesa, nakahilera ang mga graphs at rekomendasyon. Pero sa tuwing bumabati ang chair, iisa lang ang tawag sa kanya, Mang Lando. Parang paalala na bago siya naging manager, dati siyang tahimik na lalaki sa lobby na unang nagturo sa kanila kung paano ang gusali at ang kumpanya ay gumaganda hindi dahil sa kintab ng blazer, kundi sa paggalang sa mga kamay na may hawak ng walis. Isang hapon, habang minamasdan niya ang pag-ikot ng yellow timba, dumaan ang isang bagong empleyado. Bata pa, formal, halatang kinakabahan. "Sir, saan po ang boardroom?" Tumingin si Lando, bahagyang ngumiti, at itinuro ang direksyon. "Dun sa dulo, kanan. Pero bago ka pumasok," sabi niya, sabay abot ng tissue dahil may patak pang kape sa sapatos ng binata. "Punasan mo yan. Dito kasi nagsisimula ang profesionalismo, sa malinis na yapak." Tumagno ang binata at nagpasalamat. At nang muling pumikit sandali si Lando, narinig niya ang gusali, maamong hum ng aircon, tikatik ng fountain, at ang mga yapak na hindi na bumabangga sa dignidad ng iba. Muli niyang sinakop ang mop, hindi bilang gamit ng isang tahimik na anino sa pasilyo, kundi bilang sagisag ng isang kwentong inakyat ng entrada. At sa susunod na board meeting, alam na ng lahat na kapag pumasok ang lalaking janitor na laging tahimik, may pakikinggan at may matututunan ang buong kumpanya.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!